Huwag lang basta iprito ang bangus. Gawin mo ito para mas bongga ang ulam mo. Tsak na mapapa-extra rice ka sa ulam na ito. Let's cook! Gumamit tayo dito ng isang kilo na bangus. Lagyan ng asin at paminta. Massage natin ng husto para manuot ang lasa. At ang sikreto para di masyado mapitik ang mantika habang nagpiprito ng bangus ay lagyan ito ng harina. Dati, lagi akong may paltos dahil sa pitik ng mantika. Ngayon wala na. Ipagpag para mawala yung sobrang harina. Gawin ito sa lahat ng bangus. And then saka natin iprito hanggang sa maging crispy at golden brown. Yan. Kita nyo ba? Hindi masyadong matalsik ang mantika. Hindi na nakakatakot lumapit. Flip lang natin para maprito rin yung kabilang side. Di ka nagagamit ng takip ng kaldero para pangsalag kasi di ka na matatalsikan. Pag naprito na lahat, itabi muna. Bawasan natin ang mantika saka tayo maggisa ng maraming sibuyas. Ilagay na rin natin ang toyo at calamansi juice. Timplahan natin ng kaunting paminta at asukal. Hayaan muna itong kumulo ng isang minuto. Then saka tayo maglagay ng kaunting tubig. Hayaan lang natin itong kumulo. Pag medyo nabawasan na ang sabaw, ilagay na ang mga napritong bangus. Baliktarin natin para malagyan din ng sauce yung kabilang side. Tapos maglagay tayo ng sandamakmak na sibuyas na puti para mas sumarap pa. Mula saan kayo nanonood ng video na ito? Comment nga kayo para ma-shoutout ko kayo. Shoutout pala kay Chandria Manuel, Donric De Lima at Cherry Apaya. Salamat sa suporta. Grabe! Ang sarap na naman ng kain ko. Sana masarap din ang ulam ninyo. Tara, kain na tayo.